Bali, ito na po yung staycation. Ito po yung sa pagpasok ng staycation po nila Ate Ibot. Wow, ganda. Woo! Paen pa! Woo! Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay papunta po ako dito sa kapitbahay namin. Ayan, meron po tayo ipapakitang isang staycation at yun po ay malapit sa aming bahay. At sila po ay mag-o-open na. Kaya yun, atin pong puntahan at pasyalan mga kadilag. At yun po ay matatagpuan lang dito sa may kalapit, nakalapit mismo po ng bahay namin. So, yan, ito po yung bahay namin. Tapos ay tatawid laang. At ito na po yung staycation. <laughs> Yan, at dito po ay may mga decor.
Hmm.
Dahil ngayon po ay blessing nito. At ako po ay makikipasok na. So ayan, si Ate Ibot po ang owner nito. Tayo po ay papasok na. So ayan, bali ito na po yung staycation. Yan po ay mayroon ding Facebook page. So ito po si Ate Ibot. Ayan, magandang araw po Ate Ibot.
Magandang araw.
At congratulations po sa inyong magandang staycation.
Thank you so much. Amen. Salamat po.
Siya po yung owner.
Welcome.
<laughs> Welcome. Ako po yung makikitour na. <laughs> So bago po tayo magpumasok ay tatanungin ko po muna kung ilan po yung packs nakakasya po sa inyong staycation.
Pasok. Oo, actually five, eight, mga walo.
Kung sakaling walo po, walong packs.
Mm.
Tapos siya po ay magkano po ang rate?
Bale, mm, yung five, ah, three five, tapos yung walo, ay yung tatlo, for every sobra ay additional na two fifty.
Opo. Opo. Additional two fifty. Ah, so ibig sabihin yung pong three five ay good for five packs.
five.
Tapos kapag mag-a-add, halimbawa kung lagpas sila ng lima, additional two fifty ang isa po per pax.
two fifty lang.
Okay, <laughs> maganda po. Magandang deal.
Thank you. Opo.
<laughs> Opo. So ako po yung makikipasok na.
Sige po.
Yung isang room na ito po ang pwedeng i-occupy. Bale, ito po ay meron na yatang may may-ari kung di po ako nagkakamali. So yan, pasokin na po natin. Pasok na daw po ako. Sabi ni Ate Ibot. Wow, ganda. So yan, bali ito po yung sa pagpasok ng staycation po nila Ate Ibot. Wow, ganda. Ito po ay kompleto. Meron po ditong mga gamit sa kusina. Meron din pong ref. Yan, aba, meron din palang microphone. <laughs> Pagka pwedeng mag-sing along or mag-karaoke, ganun po. Meron pong mga pinggan, tapos po yan, may lababo din po, may tubig. Kompleto po. Tapos may counter na cute. Yan, may upuan, tapos ay may toilet din po dito. Yan, ito po yung toilet. Pakita din po natin. Ako naman po bago pumasok dito yung nagpaalam na. At talagang gusto din pong ipakita ni Ate Ibot ito pong kanilang staycation. Tapos ito po yung kanilang bedroom. Ayan, pagpasok. So kapag ka nga five packs ay kasyang-kasya dito dahil meron pa po sa taas. Ayan, yun po yung sa taas. Akayatin po natin. Yun. Kaready na. Tapos ay meron din pong T V. At ang aircon po ay centralized. Wow, ganda. <laughs> Ganda po. Ganda ng staycation. Kapag ka yung pampamily, yan, highly recommended po ito. Minsan po ay may mga nagtatanong din po sa vlog ko kung meron po malapit na staycation sa amin dito po sa Quezon. Ay ito po, isa po sa ano, nire-recommend ko. <laughs> Yan, yung iba ta po ay sa resort pa na diretso. Kaya dito po, isa sa magandang puntahan. <laughs> Maganda po ang interior design ito pong staycation nila. At malamig din po ang aircon. <laughs> Kaya yun po, sa mga nais pong bumisita sa bayan nga po ng General Nakar, pwede po kayong magstay dito. Pwede niyo din pong i-contact yung Facebook page po nila, akin pong ilalagay dito po sa gilid. Ayan. <laughs> Active naman po sila doon at nagre-reply. So sila po ay bago pa lang din nag-i-start. At talaga namang wow, ganda. <laughs> Yan, bali tayo lang po ay namasyal at gumala at ako po ay palabas na sa magandang room. Ako po ay nakalabas na. At dito po sa area, kapag ka lumabas po dun sa room, ayan, may mga pwede po ditong tambayan pa. Sa mga susunod po siguro, baka po lalagyan din nila ng kubo. Ayan. Makaka-relax po dito dahil mapuno. Bali ito pong staycation na ito ay isang room laang dahil ito po ay meron ng mag-o-occupy. Parang ito po ay gagawing souvenir shop ata. Hindi po ako nagkakamali.
So, ayan. Sa mga mag-i-inquire po, sa mga gustong mag-ano, ay yun po, meron po silang Facebook page. At ang ano po doon, ang sasagot ay yan, <laughs> si Ate Ibot. Yung po owner, Ibot Staycation.
Parang ibot stay.
Yan, yan po yung Facebook page. Thank you po, Ate Ibot.
Thank you. God bless you. Thank you po.
<laughs> Opo, salamat po. At ako naman po ay pupunta na sa amin dahil maya-maya po ay susundo ko kay Bibi. At siya po ay nasa school. <laughs> Meron po yung ating magagandang decorator. <laughs> Sila po ang uh, nagde-decorate at nag uh, nagde-decorate at nag-aayos uh, po dito sa kanilang staycation na maganda. Ayan. At welcome po sa isa pang staycation. Ah, joke lang. <laughs> Naging staycation na din namin. At parang meron na po si Mama ditong na-recruit na bagong Marites. <laughs> Ah, wow!
Barangay Tano.
Ayan pala ating masisipag na barangay tanod. Ayan.
Nakikiupo lang po.
Opo. Uh, kapag ka po may mga tambay, ay pagka po dito nakatambay, wag niyo pong rurondahin, ha? <laughs> Pagkadala po sa palibutan, sabi, oy, doon kayo pumunta ah. Iya. At safe na safe. <laughs> Never wala po. <laughs> Member.
Sa ating at Kadilag.
Ah. Uh. Yan, at nandito na po ako sa amin. Bali yung palang bigas kong order dahil ubos na yung aking bigas na tinda ay dumating na din po. Ito na po. Ilang kilo po ito, Mama, daw? thirty-six. Wow, yan. So, kulang isang sako ang atin pong nabili ngayon. Ito po lang muna yung available nila. Sabi ko isang sakong kukunin ko eh. Ay at least mayroon. At ubos na po yung aking dalawang sakong tinda nung nakaraan. Ito po yung aking ire-repack na ulit. Hmm, bako mukhang kapapabayo ito, Mama. Mukha pong kapapabayo. Yan, at nasundo ko na po si Bibi. Bali, ini-invite na din po kami ni Ate Ibot. <laughs> Nag-i-start na pala ang blessing sa kabila. Ah, nag-i-start na. Madami po ding mga tao. Wow! <laughs> Ah! Woo! Wow! Wala! Beda! Piso! Wow! Woo! Nakapiso! Ah, baka mat naman si Tala. Woo! Wow! Up, up! Oh, nakados! Swerte daw yan sa wallet. Yan. <laughs> Woo! Pain pa! Woo! Dami! Ah, nakiagaw na. Oh, five pesos. <laughs> Wow! Daming coins.
Hello, Joey.
Masaya po ang kanilang house blessing. Wow! Agawan na, agawan na.
Hindi nakikita ang mga
Ah.
Lalo na sa panahon na ito.
Uh, <laughs> dami pong bisita. Ah, ba't narito rin pala si Talambe? Eh. Ang ate B, kasusundo ko lang. Ngayon naka-uniform pa.
Ako'y meron. Naka fifteen.
Oh, ako ay, nakamagkano ka ho? Diretso, diretso agad. Hindi na, wala nang base-base ito, tita, si Bibi.
Bigla daw kong gano'n.
Uh, six, seven, eight, nine. Ako'y naka ten. Ayan.
Maya-maya na kami.
<laughs> Hindi din po si Nilay. Naririto din po ang mga Team Bagets. Hi! Tsaka si Habi. Si Tala. Hop, nakain na po. Opo, nagkakain na na. At yung po mga bata dito, hindi focus sa pagkain na ba? <laughs> Nagbibilangan. Magkano na agaw mo, Chloe? Sabi ni Chloe, oh. Wow! Fif- uh, ten. Wow, dami. May pabaon na bukas. Yan. <laughs> So, tayo po ay makikidayo. Tayo po ay makikikain sa pa-blessing ng staycation. Marami pa napupulot, Ate Maripe. <laughs> Hindi na aaninaw, eh. Narito din po si Tatay. Aba. <laughs> Nasa blessing. Oh, ito naman. Nasaan si C J?
Wala na doon kay Upir.
Ah, at pwede po si vlogger. Wow. Tita Lambo. Ay, ba si Amara, oh. Yan. Kanya-kanya na pong kuha. Aba, aba, aba. <laughs> Ang dami pong bisita sa blessing ng staycation. Oh, so tayo po ngayon ay naka-live sa Leila June T V. <laughs> Oh, kitang-kita po ang mga bawat sandok ng bawat isa. At ang mga handa po ay ito, wow, sarap ng pansit.
Oo, sa kasi
Tapos ay sinokmani, spaghetti.
sino pa bang wala?
Ayan. Thank you po. Kumuha na po ako ng aking pagkain.
Kakain na din po dito yung dalawa.
Amot na post, na post.
<laughs> Naposin.
Bing!
Be. <laughs> Ay, sino ako? Sino ako nilay? Sino ako? Sino ako?
May sinasabi kasi nila eh.
Ate Noni, galing.
Nung gabi sabi na Ninang Nuni. Eh, sabi ko, hindi mo yung Ninang.
<laughs> Ina, ang ninang mo ay si Beng.
Mo. Natatawa ko diyan. Ninang mo nila eh.
Bah, galing. Magaling na palang kakain ng pansit, Chena.
Hmm. Na-post pa, teka lang. Post na.
Mm.
Hmm, sa kami bunga.
Oo nga. Ayan, baydo din po sila tita. <laughs> Kanya-kanya na pong upo. <laughs> Ako po muna ay kakain na.
Ayun, ang gusto.
Kanya-kanyang pwestuhan eh. Oh. Meron sa ilalim ng puno. Meron naroon na. Mara, ano, kamusta ang iyong food? Sarap? Wow! Yan, at meron din po ditong magandang ano, upuan. Wow! Dito palang magandang pumesto. Eh. Ako makikiupo. Nandito pala si Kalambo.
Gawa mo po sila.
Tsaka sila C J.
Ano ito? Yung nilaga niya, ibang klaseng saging.
<laughs>
Maligat.
Subo daw, Tito Pe! Subo!
Subo daw.
Ba, namnam pa.
<laughs> Si Habi, kumain na ng pansit. Habi, kain ka na pansit. Ah, ba, nagbago na ang taste ni Habi. Naka hindi na pansit.
Ang gusto na lumpia.
Spaghetti na. Tapos na po kaming kumain. Ayan, nabusog. Nalagay ko po yung aking pinagkainan sa basurahan. Thank you po! <laughs> Nabusog! <laughs> Sobra. Ay, <laughs> ay, sige po. Okay lang po. Ayan, kami po ay pauwi na. Napakalayo po ng aming bahay. Ah, oo, mga Sharon na eh.
Yung mga siyaro ng kapitbahay.
Ma, at ako'y dito na. Ako'y magta-tricycle pa ng malayo. <laughs>